Busy po ang kusina.
Malapit lang, wala problema.
Pakbet.
1 hour and 40 minutes lang naman.
Ah?
Biyahe.
Ayaw niya na. <laughs> Ayaw niya.
Ito, ilipat na. Ito naman.
Ayaw niya ng kalabasa, pero ang daming kalabasa. Ano pa lutuin mo?
Sa luna sa mga bata, kumakain lang mga bata.
Sa luna?
Oo.
Sa luna na?
Manok.
Ah.
Pwede hindi.
May mulukiya ka? Ah, wala. Wala dito mulukiya.
Sabaw, sabaw, sabaw. Kanin.
Pwede.
Kasi mga bata ma. Asal ng ibang bansa.
Nasaan ang karne?
Ayan na.
Luto na na, be.
Ayan ang karne, oh. Yan. This is the karne, ha. Try mo, ha, be.
Oh, sige, ilagay mo na. Ala, nahulog sayang.
Karne na. Ang bagoong nilagay na.
Nilagay na yung bagoong, pati yung tinik. Ah.
Sabi ko, tawag
Okay na, lagay na natin pa.
Lagay mo para makakain na.
Pwedeng ano.
Para makakain na, tayo makaalis na. Bago. Tayo magkain na na. Ito pa, ha?
Oh, sorry.
Sunod.
Hindi, dito yata yan.
Ay, Pakbet.
Ay.
Dinala.
O, sige, Luna, daghan na hutda na lang na, oy.
Daghan naman.
Dili, daghan na oh, hutda. Oo. Mamaya
Lagay mo ng mainit na tubig.
Lagay mo ng mainit na tubig.
Pwede sarado yung. We close the chair?
Oh, lino eh.
Okay.
Daldal, daldal, hindi man lang tingtingan paliwanag ni Latipa. <laughs> Eh, sabi na to Latipa, ha? Hindi ko naintindihan. <laughs> Dili muli ang dagko.
Madado pala may iwan dito. May iwan pala dito sa Madado.
Maiwan sa dito?
Oo, kaya may space.
Panago.
Ang okra gani nga dili man na siya ilabo. Basta ng patong, tama na na siya. Ilo mo na ni. Tilawin ko, kalabasa.
Luto na yan. Kung mo tusukin ng kalabasa, hindi naman para sa atin yan. Para sa kanila yan.
<laughs> Ito mga walang hiya to, hindi kakain ng mga kalabasa.
Sa kalabasa yan.
Mga matigas pa man, oy.
Okay na yan.
Dito ka nagluto ng kanin. Kunti yung kanin natin ay.
Kabuangan man na niya. Kaminusan man ang pagluto na na eh.
Ano sa pagkaminos ana? Nga napasok lang ko kami mo pag ako.
Ito talaga?
Oh, close. Somebody close.
Nasa si Ula? Inihatid si Joy.
Wala, nandyan pa.
Ano, inano.